Dr. Vitto, paano po yan? Hindi po natuli yung aming anak. Hindi daw po tagpos. Hindi daw po ito masakat sa ibang terminology. Next year na lang po ba yung tuli po nito? Ito kadalasan ang tanong ng ating mga minamahal na kababayan. So natatakot sila na baka mabuli, asarin ng kanilang mga anak. So may mga factor po kasi dyan. And remember, yung tagpos po ay hindi po ito talaga factor para lang po matuli ang inyong anak. So may mga consideration. Kasi number one, kapag po pinuwersa nyo po yung pag-retract or pagtagpos po niyan, maaari po itong magkaroon ng komplikasyon. Magkaroon ng kirot, magkaroon ng bleeding, hanggang sa magkaroon din po ng infection. Kapatid, may term kami tinatawag na phimosis. Ibig sabihin po, maliit po yung butas para ma-retract. Ibig sabihin, kahit anong gawin niyo pong effort na matagpos po ito, hindi po ito mangyayari. At ito po ay warranted po na i-refer talaga sa mga doktor na trained gumawa po nito or sa mga general surgeon or urologist na nag-o-opera po ng phimosis. So kung mga simple type lang naman na kaya namang gawa ng paraan, tingnan nyo muna po, kausapin nyo muna po ang doktor nyo po na malapit sa inyong lugar kung gumagawa po siya ng ganyang procedure. Sunod kapatid, yung paraphimosis, kasi meron kami napapansin mga pasyente, pag ini-screen, sinusubukan po masakat, ma-retract or matagpos. Nangyari po, biglang naipwersa, hindi po maibalik. So ang ginawa po, umuwi po yung bata na hindi po nababalik or kumbaga po naibabalik yung balat hanggang sa nagkaroon po ng pamamaga, hanggang sa hindi gumagaling. Kadalasan kapatid, kapag po niretract na puwersa po matagpos at hindi nyo po maibalik, yan po ay isang emergency. Kailangan nyo pong isangguni po yan sa doktor na malapit sa inyong lugar nang sa ganun po kapatid, magawan ito ng paraan. So mapapansin nyo po na namamaga po yung ari for several months, hindi po nawawala. Kaya po kailangan po i-refer sa mga doktor yan or sa mga specialist na gaya ng urologist and general surgeon. So ito yung mga things to consider nyo kapatid, no? Kapag hindi tagpos at hindi po talaga natuli at next year na lang. Number one kasi, dapat po cooperative ang inyong pasyente. Kailangan po yung bata mismo po nagkiki-cooperate po sa inyo at sa mga doktor. Nakakausap. Mahirap po kasi talaga kapatid na tulian ng isang pasyente kapag po natatakot sila, ninenervyos po sila, hindi nyo makausap gawa po ng sobrang kaba dahil hindi sila ready physically, mentally, and emotionally. Kailangan po talaga ready yung bata.
Hindi po yung pinilit po ng tatay, ng kuya, or tinakot. Or nadala po dahil po nabully lamang yung pasyente. Sunod, kapatid, is kailangan po natin na doktor ang magpe-perform po ng circumcision. Lalong-lalo na, kapatid, first timer yung inyong anak, may nabalitaan gantong trahedyang nangyari po kasi number one, para ma-assess po niya. Number two is ma-perform po niya anong klaseng procedure, anong klaseng circumcision ang gagawin partikular sa isang individual na pasyente. Dahil magkakaiba po yan. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.